Ipinatawag ng pamunuan ng barangay ang ginang na nakuna ng U-Scooper na sinasaktan ang kanyang anak sa gitna ng kalsada sa San Mateo, Rizal. Isa sa ilalim din daw ng D S W D sa counseling ang ginang at pag-aaralan kung dapat munang ilayo sa kanya ang kanyang anak. Narito ang report ni Jamie Santos.
Umagang-umaga, ito ang nasaksihan ng mga taga San Mateo, Rizal. Isang ginang paulit-ulit na pinapalo ang kanyang anak sa gitna ng kalsada. Umiiyak na sa pagmamakaawa ang bata, pero sige pa rin ang ina. Ayon kay Hughes Cooper Edmund Alan Tabing, narinig daw niyang ibinibintang ng nanay ang nawawalang pera sa bata. Hindi naman pinalampas ng ina ng pamamalo ng ina at nang sitahin na, saka kinaladkad ng ina ang bata palayo sa mga tao sa kalsada. Matapos mapanood sa G M A News ang pangyayari, nabahala ang pamunuan ng kanilang barangay, kaya agad ipinatawag ang ginang at kanyang anak para malaman ang punot dulo ng pangyayari.
Kung, kung talaga namang ano, kung nagkasala, kausapin mo. Pagpayuhan mo, hindi yung ganun.
Sa panayam sa ginang, inamin itong sinaktan ng kanyang anim na taong gulang na anak. Nadala lang daw siya sa bugso ng kanyang damdamin. Nawala raw kasi ng anak ang kanilang pang-isang linggong budget.
Nawala po yung pera ko. Eh, siyempre po may mga anak pa ako, diba? Wala na po kami pagkain ng araw na yun.
Agad ding tumugon ng D S W D sa insidenteng ito. Base nga raw sa napanood nila, maling-mali ang nagawa ng ina sa kanyang anak.
Kaya nga po tayo nagbuo at nag-anak para alagaan, hindi po para saktan. Mm. Marami pong paraan actually ng pagdidisiplina sa bata, hindi lang yung manakit. Mm. Kausapin, one-on-one.
Isa sa ilalim ng D S W D ang ginang sa counseling at imomonitor na raw nila ang ginang kung muling mapagbubuhatan pa ng kamay ang kanyang anak. Pag-aaralan din daw ng D S W D kung dapat munang ilayo ang bata sa kanyang ina at irerekomenda agad ito kung kinakailangan. Para sa Unang Balita, Jamie Santos reporting.